For today's this video, ito, kumuha ko ng ano, ng plate number ng motor ko. Lahat kasi na fourteen to seventeen, pwede mo puntahan dun sa ano, sa L T O, sa Q C, sa Manila. Ito kasi guys, eh, puro paa lang kinuha ko kasi <clears throat> bawal kasi naman nakuhaan mo yung mukha ng tao, kaya puro paa ito. Ito mabilis lang naman kasi yung ano, uh, punta ka lang sa information, bigay mo lang yung mga uh, mag-xerox ka lang ng ano mo, ng I D, di ba? Yung driver's license, tapos yung O R C R xerox din. Tsaka dapat yung L T O tracking, gin-xerox ko na din. Kaya ang bilis lang ng ano ko proseso dito sa ano. Pagbigay ko sa information, eh, ginano lang niya, gin-check lang niya, okay na. Tapos pinasa niya sa window, window one. O, hintay na lang ako na tatawagin ako. Ang bilis lang, no, di ba? Kaya ito, puro paa lang yung kinuha ko. Pero ano siya guys, okay okay siya. Naku-, nakuha ko na yung plate number ko. Kaya pila lang talaga. Pero dalawang oras yung pagkahintay ko kasi ang dami, daming tao talaga. Kaya kailangan mo talaga magtiyaga, di ba? O, kaya kung sino pa yung walang plate number dyan, pwede naman pumunta doon sa ano, kung saan pwede siya doon na pumunta ng ano, ng malapit na L T O ba. Baka mamaya nandun yung pangalan, di ba? O, yung plate number nila. Kasi yung iba wala naman doon talaga yung plate number eh. Kaya doon mo talaga makukuha yung ano niya. Yung sa akin kasi doon naka-care of eh, sa main ng ano, L T O. Pero yung iba narinig ko kahapon na doon na pupunta sa ano, sa saan ba to, sa Q C din siya, pero sa ibang outlet ng ano, ng L T O. Doon niya makukuha. Kaya kuwan talaga. Kailangan mo talaga i-kuwan muna, i-kuwan muna yung tracking ng L T O para malalaman mo talaga kung saan ka pwede kukunin. Kasi sa akin kasi naka-address siya doon sa main ng L T O sa Q C, kaya doon ko talaga siya pipick upin. Pero meron naman na for, uh, deliver, may option naman eh. Pero mas maganda yung kwan talaga, ready na talaga yung mga dadalhin mo na mga requirements para iabot mo na lang doon, at least eh, wala ka nang ano, wala ka na bang xerox sa labas o saan saan pa, di ba? Iabot mo na lang, kumpleto ka na eh. Kaya yun talaga ang the best doon pag pumunta ka talaga, di ba? Kaya kailangan talaga ready ka at saka i-search mo talaga sa tracking para hindi ka na ma- maabala pa pagdating doon. Kasi marami doon na nagtatanong yan, nagtumatagal dahil sa hindi pa sila nakapag-search sa tracking. Kaya kailangan mo talaga para pagdating mo doon, abot mo na lang, di ba? Chichik, o, hintay ka na lang ng tawag. Hintayin mo yung tawag mo uh, dalawang <laughs> oras.
Pero at least naghintay ka na lang. <laughs> Yan, nag-aabang na ako niyan, no? Uh, mga kasama ko sa harap ko, likod ko. Hindi ko na sila binidyo kasi mamaya ay mali, mapahano pa tayo, ma-disqualified pa tayo sa, <laughs> di ba yan, no? Naka, ano lang, nag-aabang na yan. Ang dami, marami talaga. Kaya ito tips lang naman to sa inyo guys para ano, yung mga hindi pa, wala pang plate number, di ba? Kasi sabi nila sa thirty nito manghuhuli na talaga sila. Kaya mas maganda ready din naman tayo. Ako kasi two thousand seventeen pa yung motor ko eh, kaya wala pa rin plate number. Kaya mahirap na ma-impound. Ito naman panghanap buhay natin, di ba? So guys, ito na nakuha ko na. Ano? Ayan. May plate number na. Ah, ah, shortcut na lang. Uwi na. Guys, dito na lang. Bye-bye. Uwi na. Ito guys, pauwi na ako. After na uh, pagkahintay ng two hours. Oh. Okay, bye-bye.